Hello, greetings mga kababayan, saan man po kayo naroroon. Harinawa sa mga oras nito, kayo ay nasa mabuting kalagayan. O shout out sa ating mga taga-subaybay, sa ating mga sa ating mga subscribers and viewers po natin, no? Marami pong salamat sa inyong pagtangkilik uh, sa ating uh, channel for the last more than two years na, no? And because of your support, ay sa awa po ng Diyos, tayo ay nagpapatuloy sa ating uh, sa ating uh, palatuntunan. Okay. O sa mga baguhan pa lang po, no? Sa hindi pa nakakilala sa akin, ah, sa ating channel, ito pong muli si Attorney Rogelio Wong ng Batas Pinoy. Ang ating pong channel ay isa pong legal aid public service program na inyong lingkod in collaboration with the, with the Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Paalala lang po, ang ating pong napag-usapan, no, tinatalakay, no, sa ating mga channel, no, ay huwag po niyong i-consider as public, as a legal opinion. Bagkus, consider our discussion for academic or information purposes only. Kung mayroon po kayong uh, compelling legal issues, always consult your lawyer in your community. Okay. Oh, bago tayo magpatuloy, no, I would like to uh, extend our greetings, no? Shout out natin, no, sina Nelsita Constantino, si Moonflower palagi. At saka of course, yung iba pang hindi ko nababanggit ay pagpasensya na po ninyo sa dami po kasing nag nag uh, nag-message po sa atin, no? At particularly yung mga hindi ko po na-acknowledge na nagpapadala sa atin ng ng chat o super chat, no? Marami pong salamat. Okay. Ang ating pong topic, no, as usual, ah, ito po ay reaction doon sa mga or kasagutan doon sa mga natatanggap nating mga katanungan sa ating mga viewers na ito po ay siguro maaring hindi pa nila napanood o nabasa na nila o napanood na nila yung ating video pero hindi po nila masyadong na, na, naunawaan o gusto lang po nilang i-clarify kung ano ba talaga ang issues na, na tungkol sa kanilang uh, usapin. Okay. O bago tayo magpatuloy, no? Tulad ng sinasabi natin, ha, uh, lamang ka na pag may alam ka sa batas. Ang ating pong uh, dagdag kaalaman na ating pong uh, i-share sa inyo bago tayo magpatuloy, no, sa ating discussion ay yung salitang sub judice. Ay palagi po natin itong narinig. Ano ba yung sub judice na yan? Okay? Actually po, ito pong sub judice is a Latin word, okay? Wherein, uh, pag ang isa pong kaso, uh, isang usapin ay nakabinbin po sa korte, okay?
Ang mga parties po o sino man, no, ay hindi po maaring magbitiw ng pahayag ng salita na may kinalaman sa merito ng kaso. Ito po ay upang ma-preserve po ang impartiality and integrity ng ating judicial proceedings at hindi po mabahiran ng uh, influensya, oh, uh, or pre- uh, pressure ang ating mga magistrate. Kaya po, ang sino man may pag maglalabag dito, mga abogado, mga parties o kung sino man, ay maaari pong mapaparusahan ng uh, contempt of court. Okay, so yan, tandaan po natin. Okay, so ang ating pong uh, ang ating pong uh, tatalakayin ngayon, no, ay may kinalaman sa usapin ng compulsory easement na kung saan ay may nagpadala po sa atin ng sulat. Ang sabi niya dito, sabi niya, uh, permit me to read, sabi niya, "Good day, may lote po ang nanay namin, pero wala pong madaanan. Nakiusap kami sa mga nakapalibot, no, sa lote, pero nagmamatigas sila kahit magkano ibabayad at ayaw pa rin nila. Ano daw ang dapat niyang gawin?" Okay. So, uh, base sa kwento mo, itago natin siya sa pangalang Violeta. Si Violeta pong sumulat sa atin. Well, sa, sa kwento mo, ha, ito ay maaaring uh, partakes of a uh, compulsory easement, okay? Sa ilalim ng Article six forty-nine ng ating Civil Code, okay? Na kung saan, pag kayo po ay magmamay-ari ng lupa, okay? At kayo ay napaligiran, kayo nasa gitna, okay? Kayo napaligiran ng mga lupa at wala kayong madadaanan sa pinakamalapit na public highway, okay? Ay maaaring meron kayong karapatan na mapilit sila na bigyan kayo ng, o makumpel, I would say makumpel, na bigyan kayo ng tinatawag nating right of way. Pero meron pong caveat dyan, okay? Meron pong uh, terms, uh, conditions dyan. Una, kung kayo ay nasa gitna ng lote o ng, at wala kayong madadaanan, ay hindi attributable sa inyo na kaya ni kayo wala kayong madadaanan, eh kayo rin ang may kasalanan. Halimbawa, meron kayong dating right of way, okay? Eh pinagbili ninyo. Ay ngayon, eh wala na kayong madadaanan. Ay pag sa ganitong situation, ay hindi po niyo maaring ma-invoke yung tinatawag nating compulsory easement ng ating uh, ng ating uh, civil code, okay? So, ang tanong dito ngayon, ano ba ang dapat niyang gawin? Okay? At gaano ba kalaki ang right of way? Okay. So, tandaan natin, ta- ano daw muna yung easement? Ang easement po isa pong burden, no, na nilalagay sa may-ari ng lupa, na inaatas sa may-ari ng lupa, na gamitin yung kanyang uh, porsyon ng kanyang lupa. Uh, it could be ay maaari niyang ibili, bilhin, ibenta, or maaari niyang paupahan, or maaari din niyang uh, maaari niyang by tolerance, no? Pababayaan na lang niya, okay? Pero ito po ang ano nito, ay kung hindi po niya pinagbibili, kahit na lupa ninyo yon, kayong tatamaan ng right of way, Ay naku po, ay obligado pa rin kayo na pagbibigyan ng uh, right of way or easement kung tawagin. Kaya ang gagawin po, kung kayo po ang uh, Violeta, kung kayo may nakikinig, no? Ang gagawin ninyo, kung ayaw makipag, uh, nakipag-usap na kayo at uh, doon dinala mo sa barangay ang usapin at ayaw pa rin kayong, hindi pa rin kayo nagkakasundo, ang gagawin mo ay humingi ka sa barangay ng certificate to file action. Okay? And then, makipag-ugnayan kayo sa inyong lawyer. Okay? And then, mag-file kayo ng petition sa korte for specific performance. Ano ba yung specific performance? Ito po ay action uh, na ilalatag niyo sa complaint sa husgado upang i-compel yung may-ari ng lupa na pagbilhan kayo. Take note po, ang sinasabi natin, pagbilhan kayo ng lupa na gagamitin ninyo na right of way. At ang basyahan ng presyo, kasi sabi mo kanina sa sulat mo, ay hindi kayo pagbibilhan kahit na magkano ang inyong ibabayad. Okay? So ito po ang tamang remedy ninyo. Okay? So, uh, bibilhin ninyo yung actual na portion ng lupa na gagamitin ninyo based on the fair market value. Okay? And then, uh, and then ito po ay magagamit na ninyo kasi i-compel siya ng, ng, uh, ng korte, yung may-ari na, na bibigyan kayo ng, pagbilang kayo ng right of way. Gaano kalaki, gaano kaluwag, depende po yan sa actual needs nung, uh, nung uh, uh, gagamit, ang tinatawag nating dominant estate. Ngayon, meron pong situation na pag kayo ay bumili ng lupa, okay? At kayo nasa gitna o kalagitnaan ng lote ninyo, okay? At ang nagbenta sa inyo ay siya rin yung mga may-ari ng mga nakapalibot na lote na papunta, na pwedeng daanan, papunta sa pinakamalapit na public highway o public road, okay? Ay obligado po siya na magbigay ng right of way sa inyo na hindi mo na kailangan pang bayaran. So kung ito yung in situation, no, ay pwede siyang i-compel, no, by specific performance na ay, ay magbayad siya o magbigay siya ng right of way kung siya yung may-ari ng mga lupa o lote na nakapaligid sa inyo na papunta sa pinaka malapit na uh, public highway. Okay po? So sana yun po ang ating uh, ang ating uh, uh, topic for today at sana may natutunan kayo, no? At maipamahagi din ninyo ito sa inyong mga kaibigan, kababayan. So ang mangyari po niyan, upang magawa po natin ito, no? Always uh, paki-subscribe at ay uh, like po ninyo yung, yung ating video at i-share po ninyo. At paki-notify po, ay i-click po yung notification bell upang sa ganon kayo ay ma-inform, ang inyong mga kaibigan ma-inform kung mayroon tayong update sa ating video.
Hanggang dito lang muna tayo, no? At uh, hanggang sa muli at uh, again, maraming salamat, no? And uh, God bless and see you in the next uh, video po natin. Bye-bye.